Jicama, dollar ninety-nine per pound. Okra, three ninety-nine per pound. Sa Pilipinas, mura lahat. Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Oh, so ako po ay nakapaligo na. Naligo na rin yung aking uh, bunso. At uh, kami po ngayon ay uh, lalabas at uh, bibili kami ng pintura na gagamitin kong pampintura dun sa harap ng bahay. At uh, didiretso po tuloy kami sa bangko para makapagbayad ng mga bills. Yan naman po talaga <laughs> ang mga gawain dito eh. Pagdating ng bills, kailangan bayaran. O, sige po mga kasenyor, at samahan na lang ninyo kami sa aming uh, uh, pagbili uh, ng mga gamit at uh, pagpunta dun sa bangko. So ayun, nakatapos na si Missus ng pag uh, uh, transaksyon niya sa bangko. <clears throat> Kaya pupunta naman kami sa Tim Horton at ito raw aking uh, anak eh gusto magkape. So bibili daw muna ng uh, eh, Ah?
Mahaba ah. Mahaba.
Eh ano? Eh bala ba di? Ba, Subway yan eh, ay na may kabila. Sige. Kaya sa New York Fries. Maghihintay lang kami dito. Ayan na. So ayun, umorder na si Missus ng one kape sa kape ng aming uh, anak. Saka tigi-tigi sa kami.
At yun mga anak ko, dito na, kumuha na kami ng lamesa. You wanna stay there? There. That's good. Okay. You go there. So ayan, dito naman kami ngayon sa Superstore. At kami ay bibili nung lulutuin ni Missus mamaya or bukas siguro. Yung uh, lumpiang sariwa. Uh, bibili kami ng kung ano mabibili rito at uh, didiretso siguro kami sa Asian store pagka uh, wala yung kwan, wala yung ibang uh, sangkap. So, sige po, ta samahan na lang ninyo kami dito sa loob ng uh, Superstore, mga mga kasenyor. Ayan, bale oh.
Halika na, anak. <clears throat> Let's go, anak.
So ayan, unang uh, sangkap ng uh, lumpiang sariwa.
Hindi. Hindi ito kasi.
Yan, yung kamote, o ewan ko kung ano yan. Kung pinipito namin kasi sa umaga yung kamote na yan.
Ang lalaki eh. Yung maliliit.
Kukuha kami saging. May saging ka pa ba, anak?
Tatlo.
Tatlo pa ba?
Tatlo. Dalawang kuhanin mo.
Sige, titingin kami ron.
Konti lang, malalaki. Mura, mura ngayon eh. Two, two something itong mahigit eh. Ngayon ay one eighty-eight.
Kukuha kami saging. Bale, eto mga hila, hilaw sana ang kukunin namin. Pero organic ito, mahal ng uh, seventy-nine yung uh, organic, eh, ninety-nine. So, seventy-nine itong uh, regular. Oh.
That's for me.
So ito isang naming hinahanap, singkamas. Eh, ang pangit naman. Mukhang luma-luma na. Yan ang mga gulay. Ito ang mahal pa. Jicama, dollar ninety-nine per pound.
Okra, three ninety-nine per pound. Sa Pilipinas, mura lahat. Tomato, ayan, two forty-nine per pound. Palagay ko eh, makadidiretso pa kami doon sa kuwan, Asian store, Chinese store. Wala nang ganong gulay dito mabili.
It's not here. Right?
Yeah. Hmm.
Oops.
Ano may lechugas.
Kain eh? Eh, kinakain ko to ah. Lettuce.
So ito yung mga nabili namin sa Superstore mga kasenyor. Bali kulang pa ito at uh, pupunta pa kami sa uh, Chinese store para makabili ng uh, iba pang sangkap.
Chinese.
Eh, ito lang ang nabili namin, cauliflower, ayan, kamote, saka itong uh, ano ba ito, baboy,
Pork shoulder.
pork shoulder, at saka ito eh uh, yung mga
Yan. Gizzard.
laman loob ng manok, yung balon-balunan o gizzard, o tsaka gatas lang, sa saging, tsaka lettuce.
Lettuce. Lettuce.
Ayan. So wala kami nabili singkamas at saka gabi na panlagay doon sa lumpiang sa lumpiang uh, sariwa or lumpiang gulay.
Gulay.
So ayan. Nandun kami sa loob ng T N T.
Kawawa naman yun.
Bakit?
Ayun.
Wawa naman yung kwan. Binigyan ni Missus ng... So ayan, bali dito na kami bibili ng uh, iba pa namin kailangan. Baka meron dito. Pag wala rito, eh, diretso pa kami sa kwan, sa Chinese store. Ay, Chinese store na rin to, pero doon sa isang suki namin, yung pinupuntahan namin. May gabi pala rito eh.
Oo nga.
Eh, singkamas pa. Palagay ko alas singkamas din. Ah, eh, sa tabi mo.
O, maganda.
Ay, singkamas din, oh. Oh, luma rin.
Ay, basta lulumay andon, kulubot na.
Oh. Ay, tignan mo nga yan, oh.
Ay, yung andon na naka, nakalubog rin sa superstore eh.
Oh, dito kami sa loob. Teka na pupunta rin sa kwan.
May kailangan ka ba raw?
Eh, wala. Eh, pupunta tayo sa uh, bilihan ng pintura.
Oo. Tara yun. Asan na ito?
Ato, siguro sa kwan.
Ay, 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 ay.
Ay, sa baba yun. Yan, dito na lang namin binili lahat kahit luma yung kwan.
Eh, maganda.
Kahit luma yung singkamas.
Ganun din mabibili mo doon.
So, nabili na namin lahat ng kailangan. Eh, didiretso kami sa bilihan ng pintura. Ito sa Home Depot. Kaya dito kami magpapatimpla ng pintura sa Home Depot. Ayan. Ayun yung mag-ina ko. Kaya marami pang bulaklak na nakatinda rito. Oh.
ከመይ ቡም ቡም ኣብል ጆ ክዛዕብ።
Doon sa paint kami pupunta. Ito dito.
So, eto na kami mga ka-senior sa amin. At uh, nabili ko na yung pinturang kailangan ko. Uh, hindi na ako nakapag-video dun sa loob ng uh, tindahan at uh, bawal, ayaw, ayaw nung uh, ibang uh, ando doon na mag-video ako. So, dito ko na lang ipapakita yung aking pinturang nabili. So, ayan mga ka-senior. Oh. Ang aking nabiling pintura. Oh. Ayan. Ayan ang kulay. Ayan oh. Ayan. May kasama pang ganito. Ewan ko kung ano to. Pambuo siguro. Ayan. Ganyan. Yan yung kasama. Saka stick. Ayan. Bale, ang naging presyo niyan mga kasenyor ay sixty-five uh, uh, point something dollars. Isang galon. So, sige po mga kasenyor at maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa pamimili ng uh, uh, gagamitin sa pagluluto at uh, yung uh, pinturang gagamitin ko naman dun sa aking pipinturahan sa labas sa, sa hagdanan namin. Uh, hanggang sa susunod na lang pong uh, video ulit tayo magsama-sama mga kasenyor. O sige po. Bye-bye.